Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang panalo ng Golden State Warriors kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang dapat na nga na pong palitan ni Dwight Howard, si Christian Wood. Naging emotional nga po mga katrops ang pagbabalik ni Klay Thompson sa Chase Center Arena ngayong araw sa pagharap ng Dallas Mavericks sa Golden State Warriors. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro, ay ipinakita na nga po sa publiko ang ginawang tribute ng G S W para sa kanilang dating player. Nagbigay rin naman nga po sila dito ng Captain Klay Hat sa lahat ng mga fans na nasa loob ng Chase Center na pinalakpakan na rin naman si Thompson. Pero kung ang G S W nga po mga katrops ay naging emosyonal sa pagbabalik ni Klay, kabaliktaran na rin naman nga po ang ginawa nito dahil sinabi na nga po niya sa kanyang interview na hindi nga po niya pinagtutuunan ng pansin ang mga patrowback ng kanyang dating team bagkus mas focus pa rin nga po siya sa Dallas Mavericks. At mukhang pinanindigan na rin naman nga po niya ito matapos nga po siyang magtala dito ng twenty-two points sa kanilang game, kasama na nagawang thirty-one points ni Luka Doncic at ang naitalang twenty-one points ni Kyrie Irving. Ngunit sadyang iba rin naman nga po ang plano ni Stephen Curry matapos nga po siyang magtala dito ng thirty-seven points, kasama na dyan ang kanyang nagawang game sealing three-pointer sa huling mga segundo ng fourth quarter para manalo ang Golden State Warriors sa score na one twenty to one seventeen. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong palitan ni Dwight Howard, si Christian Wood. Kalat na nga po mga katrop sa social media ang balita na habang nagpa-practice nga po si Christian Wood, ay bigla na naman nga na pong sumakit muli ang tuhod nito na siyang rason bakit inaasahan na mawawala na naman siya sa kanilang team ng at least apat na linggo. Pero kung si J J Redick nga na po ang tatanungin, hindi pa nga po niya alam kung kailan ito makakabalik o makakapaglarong muli dahil sa kasalukuyang kalagayan nga po nito ngayon. Kaya dahil nga po sa lumabas na balitang ito ay paunti-unti na nga pong napipikon sa kanyang ilang mga Lakers fans na nagsasabi na kailangan na nga po siyang i-trade sa lalong madaling panahon at gamitin na lamang nga po siya bilang trade asset upang makakuha sila na mas mapagkakatiwalaan at mas magagamit nga po nilang big man. At kung hindi man nga po sila makakuha ng center sa trade, ay mas mabuti na lamang nga po na kunin na lamang nilang muli si Dwight Howard sa free agency market. Bagamat man nga po wala na ito sa kanyang prime at questionable na rin naman ang kanyang kalusugan, ay mas mapagkakatiwalaan pa rin naman nga po ito kesa kay Christian Wood. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.